Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin yung sigurado nagsisisi na daw ang ibang N B A team dahil hindi nila kinuha si Dalton Kinect. Ayon kay LeBron James, madaming ginawang record ng Lakers rookie. Siya na rin ngayon ang may most points by a rookie this season. Grabeng performance nga pong ginawa ng Lakers rookie na si Dalton Kinect kanina kontra sa Utah Jazz dahil matapos nito itala ang kanyang career high twenty-seven points noong laban nila last game kontra sa New Orleans Pelicans. Panibagong career high na naman nga pong ginawa ni Dalton Kinect kanina. Nagtala lang naman ang Lakers rookie ng thirty-seven points, shooting insane nine of eleven beyond arc. Ang siyam na three-pointer ni Dalton Kinect ang most three-point made by a rookie at record din ito sa Lakers. Si Dalton Kinect din ang ikalawang rookie sa history ng N B A bukod kay Blake Griffin na nakagawa ng thirty-five plus points zero turnover na may seventy-five percent shooting sa field. Ang thirty-seven points rin ni Dalton Kinect ang most points by a rookie ngayong season, twenty-two straight points din ang ginawa ni Dalton Kinect para sa Lakers kanina. Grabe, parang inulit niya lang ang naging pre-season performance niya noon kontra sa Phoenix Suns kung saan twenty straight points ang ginawa ni Dalton Kinect at binuhat nito ang Lakers para makakomeback ang panalo sa Suns. Nagtapos siya dito na may thirty-five points shooting eight of thirteen sa three-point area. Nakakatakot mag-init sa tres ang Lakers rookie. After nga ng game kanina, sinabi ni LeBron na hindi daw hinahanap ng Lakers si Dalton Kinect. Kundi pinalampas daw ito ng mga N B A team sabay tawa ni LeBron, sinasabi nito na sigurado nagsisisi na ngayon ang ibang N B A team dahil hindi nila kinuha si Dalton Kinect. They didn't find Dalton Kinect. The sixteen teams. Did anybody watch him? Yan nga yung mga sinabi ni LeBron James at samantala sa naging pahayag ni Dalton Kinect ay pinasasalamatan niya si Coach J J Redick dahil hinayaan nga lang daw siya na mag-init at nabigyan nga daw siya ng pagkakataon at pagkatiwalaan, at ganun din daw si LeBron at Anthony Davis, malaking factor yung mga sinasabi nila Anthony Davis at LeBron sa kanya. At isa pa sa mga pinasalamatan niya yung pamunuan ng Tennessee na patuloy nga daw siyang sinusuportahan.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me.